People sit and talk and talk for hours.
Pa, si Ninang Marites, patay na.
Ha? Bakit?
Kakachismis.
Sabi ko na nga ba eh, baka nagkamali ng kakachika.
Hindi, nag-overheat yung bunganga.
Hello?
Hello, iho. Ikaw ba ang boyfriend ng anak ko?
Ay, opo tita.
Aba, ang galang ah. Gusto kita, iho.
Sorry po tita, loyal ako sa anak niyo. Hanggang tita lang po ang tingin ko sa inyo.
Kay isa pa wa jud ko nagbinurit sa imuha pag moingon kog love ta ka, umatik love gyud ta ka. Ikaw love sa ko nimo? Love ko nimo dili. Love ko nimo dili. Tubag ba tubag tubaga ba? Love ko nimo dili. I-love na lang gud ko. I-love na lang ko ba? Anak ko tanin sig pamugos, i-love na ko ba? I-love na lang gud ko, pugsa ba? Pugsa imong sarili ba? I-love na lang ko. Inay mong sa pugsa. I-love ko ha. I-love na lang ko. <laughs> I-love ko ha. Ayaw kalimot. <laughs>
Alam mo bang hindi pa ako nagkaka-boyfriend?
Eh ano ngayon?
Pwede bang ikaw na lang yung maging first boyfriend ko?
Hindi pwede, busy ako.
Game ka?
Pumila ka ro sa likod.